Alam mo, iba rin talaga dito sa Pilipinas eh, di ba, Vicky?
Well, tama ka nga naman. Namiss ko rin naman talaga to. Uy, tignan natin yun, halika. Yaya! Yaya, sumama ka, bilis!
Oo.
Bilisan mo!
Sige po.
Tara, Yaya.
Uy. Hello? Oh, Ernesto. Kailan tayo magkikita? Oh, bukas, pwede. Miss na miss na kita.
Wow! Ang cute mo naman, para kang doll. Halika, pasyal tayo.
Doon oh.
Ayan, shopping tayo dun later.
Mukhang ang daming nangyayari doon.
Oo nga eh. Punta tayo dun mamaya.
Oo.
Pasyal natin si baby dun.
Sige, baka marami tayong mabibili para sa kanya doon.
Eh, teka. Asan na nga pala si baby? Asan si baby?
Hindi ko alam. Yaya!
Yaya!
Yaya! Saan si baby?
Asan na? Asan siya? Hoy! Hoy! Asan ang anak ko?
Asan na ba yun, ma'am? Andito lang po yun kanina eh.
Parang,
Ano? Hindi mo alam kung nasan? Hayop ka! Ang landi-landi mo!
Sorry po.
ano niya?
Asan na yung anak? Baby Alex?
Baby Alex!
Asan na siya? Froilan, asan na yung anak natin? Naku, sabi ko na nga ba eh, delikado talaga dito sa Pilipinas eh. Napakarami mga kidnappers. Alam mo kung hindi tayo umalis sa Amerika, hindi mangyayari to eh.
Huwag na tayo magsisihan. Vicky, pareho lang tayo nag-aalala sa anak natin. Hindi ka na, hanapin na natin si...
Ikaw, boba ka! Ikaw ang dapat sisihin. Di ba kabilin-bilin ko na dapat bantayan mong maigi ang anak ko? Ano nangyari? Karengkeng ka kasi! Puro kalandian ang inaatupag mo!
Ma'am, sorry pa talaga. Tumawag po kasi si Be.
Be? Anong pakialam ko kay Be? Baka mamaya magkasabwat kayo. At talagang kinidnap niyo ang anak ko para humingi ng ransom sa akin. Ano? Sumagot ka! Walang hiya ka, hayop ka talaga! Humanda ka, ha? Pag malaman ko may nangyari masama sa anak ko, papakulong kita!
Dayan! Asa kayang anak ko? Dayan! Asan na? Dayan, anak ko! Halika nga rito!
Sige, baby, tawag na ako ni Mami.
Dayan! Halika nga rito, anak!
Ay, nako, nakakapagod mamili.
Sana madali natin ito mabebenta, no?
Oo nga. Ay, nako. Sana na lang maubos natin ito. Teka, saan ba sa kaya natin? Dito, no?
Baka doon pa.
Oo, tara.
Uy, Lorna, oh. Naku.
To.
Ano to?
Ay, baby! Sino kaya? Sa inyo ba to?
Ah, hala.
Kaninong baby to?
Naku, ay may kawawa naman.
Lorna, sandali. Kargahin muna natin.
Iniwan na lang dito basta.
Ako, mukhang... Ay, naku, nakukuba na ang bata.
Oo. Naku, ano ba yan?
Ah, naku. Ang cute-cute pa naman niya, oh.
Kawawa naman.
Naku, shh.
Iniwan ka na lang dito basta.
Sino kayang may-ari nito?